Hello po mga kasindero, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. <laughs> So ito nga po mga kasindero, araw ngayon ng Biyernes. At tayo ay gagala uli. O pupunta uli ako sa Bata, mamamalengke. At yun na nga, sasakay tayo dito sa train. Kaya lang sasakay muna ako ng taxi, pero 10 piso lang naman. Ah, 10 piso. 10 riyal lang naman ang bayad. Kasi doon pa sa istasyonan doon. Kasi yung istasyonan dito, hindi pa bukas. Kaya yon, sakay muna ako ng taxi. Tapos sasakay tayo ng train. Metro train. Riyadh Metro, Metro Riyadh. Basta yun na nga yun. <laughs> At sa yun nga, di pa ako nagpapagupit. Ano kasi, <clears throat> ang layo ng pinapagupitan ko, yung kalsada na yan. Hanggang doon, siguro kulang-kulang 2 kilometro. Magpapagupit ako pag paalis na ako, pag pauwi na ako. <laughs> Yun na nga, isang buwan na lang. Uuwi na ako sa Pinas. Exit na tayo. At tawag dito, goodbye Riyadh. <laughs> So yun na nga mga kasindero, abang lang ako ng taxi. Ay, may bus na pala. Kaya lang nahuli na ako. Ayun o yung bus. Doon yung dadaan, doon dumadaan yan eh. Wala, di na ako aabot. Ayan, taxi na lang ako. So ito na nga po mga kasindero, nakasakay na ako ng taxi. Ayan, punta na tayo doon sa unahan. Doon sa unahan ng ano, bukas na train station. Doon tayo sasakay. <laughs> Oh, my friend. Hindi?
Pakistan.
Pakistan, mashallah. Anta kam sana sawag hina Riyadh?
9 سنة.
Oh. 9 years na raw siyang ano, ang driver ng taxi dito sa Riyadh. Mashallah. <laughs> So ito na nga mga kasindero, nandito na ako sa ano, bukas na train station. Yan. <laughs> Nakapunta na ako dito dati. Yung pangalawang sakay ko ng ano, train. Yan. Akyat pa tayo sa taas. Yan. Nakalimutan ko yung papunta roon. Ah, doon sa kabila pa. Sa kabila tayo sasakay.
Sana may laman pa tong ano ko, card. Pero pwede naman yung ATM eh. Aha. Tingnan natin yung card. Sana may laman pa. Doon, kabila. Ayan. Ito yung card. Sana may laman pa. Teka, tingnan natin yung ATM. ATM gamitin natin. Ayan. Ayun. ATM. ATM ang ginamit ko. Wala na palang laman yung aking ano, yung aking card. Asindero, oh. Ganito ang ano, train dito. At may yung ano, tawag dito, merong sara. May pinto yung ano. Ito pala. <laughs> At mayroon dito nakalagay, may single, may family, yan. First class, yan, may first class. Mayroong first class yung ano, yung mahaba, yung mahabang bagon. Pero ang anong, yung bumabiyahe ngayon, ano lang, tawag dito, regular. So maghihintay lang tayo, mga kasindero. Ito na, mga kasindero, yung ating train na sasakyan. At driverless nga pala ito. Wala itong ano, driver, oh. Sa likod tayo na pwesto. Yung doon kasi sa unahan, ano yun, first class yung sa unahan na yun. Kaya dito tayo sa single. <laughs> Single class lang tayo. Yeah. Tapos makikita dito, makikita dyan mamaya kung saan tayo bababa. Yan. Bababa natin yung ano, yung merong bilog na orange, tapos merong bilog na blue. Ayan, kagaya niya, no? Ayan, orange at blue. Ayan, doon tayo bababa, 29. 29 na istasyon. Number 29. Ayan.
Makikita natin mamaya yung ano, yung workshop ko. Yung shop na pinagtatrabahuan ko. Mamaya, videoan natin. Yan yung ano, Sinaya Asma. Sinaya Asma kung tawagin. Yan, mga ano yan, mga shop. Yan ang naman yung Dairy. O Ring Road kung tawagin. Dito sa unahan, dyan na yung shop na pinagtatrabahuan ko. Ayan na. Ayan, kulay pula. Ayan. <laughs> Tapos itong susunod, ano to, yung train station sana. Kung bukas na sana to, maglalakad lang ako. Mga 100 meter. Ito na train station. Kaya lang di pa bukas. Di pa nag-ooperate. Ayan. Oh, ito na. Hindi pa siya bukas yung ano, yung train station dito. Ginagawa pa.
المحطة التالية هي شارع عائشة بنت أبي بكر. Next station, عائشة بنت أبي بكر.
Ayan yung sapa na maraming isda, ayan oh. Yung kanal, pero naparaming isda niyan. So ito na nga mga kasindero, bababa na tayo sa number 20. At lilipat tayo sa kulay blue. Kulay blue na train. Nasa ano to? Nasa underground. Tunnel na ito, nasa tunnel tayo. Ayun oh, ang taas ng ano. Lilipat tayo ng train. Papuntang Batha. Tapos bababa naman tayo. Pag nasa kulay blue na tayo, bababa tayo sa tawag dito, National Museum. Doon tayo bababa.
Sama lang tayo sa kanila yun. Saan kaya yun? Dito siguro. Hanapin natin yung ano, yung train na kulay blue. Pag-akyat, pag-akyat, ano, escalator, tapos yan, ito na. Dito tayo sa single. <laughs> Oh, shout out kabayan. <laughs> So nakasakay na nga tayo sa ano, dito sa kulay blue na train at nasa subway tayo sa ilalim. Bababa naman tayo sa National Museum tayo bababa. Di ako pwede mag-ano, mag-wide ng di ako pwede mag-wide ng video kasi maraming mga ibang lahi. Mga na, tawag dito, mga lokal, nakakahiya. Baka masita tayo. <laughs> Mga kasindero, nakababa na tayo sa National Museum Station. Ayan yung train, oh. Palabas na tayo. Ay, ano pala to? Tawag dito? Elevator. Sabay na tayo. <laughs> Sabay na tayo sa kanila. Patayin muna natin video, kakahiya. Nga, lalabas na tayo. Saan kaya? Doon siguro. <laughs> Dito tayo lalabas. Dito tayo labas. Ang daming labasan. Ang taas, oh. Ibig sabihin, malalim masyado yung ano, yung subway na inano natin, pinagsakyan. Tingnan nyo yung taas na lang ng ano, escalator, oh. Parang tatlong palapag o apat na palapag na building. Ayan, sila kabayan. Taas, ang taas nito. Ang lalim, ang lalim ng subway. Lalo na yung sinakyan natin kanina na ano, yung kulay orange, mas ilalim yun eh. Umakyat, sumakay pa tayo ng dalawang escalator bago tayo nakasakay ng ano, kulay blue. Malalim nga, malalim yung ano, subway. So, labas natin nito, tatawid lang tayo ng kalsada, Batana. Nasa Batana tayo. Yan.
Ayun, banda rito yung National Museum yata. Ay, cart pa uli. So, ito na nga mga kasindero. Nakalabas na tayo sa National Museum Station. Ayan. At ito, diyan banda, Batha na yan. Yung ano. Pero ito lahat naman itong Batha. Kaya lang ito yung, diyan yung tambayan ng mga Pilipino. Diyan, pupunta naman tayo doon. At yun naman, yung maraming kahoy na yun, yung maraming kahoy na yun doon, nandun yung ano, National Museum. Ayan. Pero di tayo pupunta sa National Museum kasi ano tawag dito? Kada punta ko doon, ano, family day. Pag family day kasi, hindi pwedeng pumasok yung mga bachelor na kagaya ko. Kaya ayun, dito na lang tayo sa Batha. At balak ko nga sana mag-vlog doon sa National Museum. Kaya lang yun nga, hindi ako makapasok. Dahil pag pumupunta ako, National, ano, family day. Kaya may mga nag-vlog na lang naman doon sa National Museum. Yun na lang panoorin nyo. Ayan. So tatawid lang tayo rito mga kasindero. Ayan. Tapos ano na yan, nandyan na yung ano, yung Bellagio, Electron, ano pa ba? Telemoney. Yan. Tawid tayo. Yun. Inabot pa tayo ng ano, go ng stoplight. So ito nga mga kasindero, nandito na tayo sa ano, Electron. Ito yung Electron. Maraming beses na rin ako pumunta rito. Pero dahil nga ano, ayun, may music, patay tayo dyan. <laughs> So yun nga mga kasindero, kailangan natin mag-video ng mag-video na naman uli dito. Dahil nga ayun na, mag-exit na ako, tawag dito. Itong mga video na natin, eh, remembrance na lang sa journey natin dito sa Riyadh. <laughs> Nga pala, oh, ang dami ng mga kainan dito, tingnan nyo. Ayan. Barbershop, mga ito, oh. Mga kainan, mga Pinoy. Mga Pinoy ang ano. Mga Pinoy ang menu.
Dito, may karaoke yan dito eh. Ayan. Sa likod dito, dito tayo sa likod ng ano, Electron. Ayan, marami yan dito. Tapos ito, Bellagio. Sa ibaba niyan, ano, sa ibaba niyan, tawag dito. Sa ibaba niyan, dito, ano, yung Nesto. Ayan, Bellagio pa yan. Pasok tayo dito. Dami na naman tao. Tayo sa kainan, nagugutom na ako. Saan ba yung kainan? Sa taas. Sa taas tayo. Dito naman mga asindero, mga food court naman dito. Ayan. Food court yan hanggang doon. Ayun, may inasal.
Nasaan?
Ayan, Kruatay. Ang gagaling magtagalog nung ano dyan, pero mga Indonesian yan eh. <laughs> Ayan, yung Albaik. Sikat na broasted dito sa Saudi.
The original Luluan, order number 145, please take your order.
Ay. Ah, doon na lang ako sa ano. Sa taas na lang tayo. Wala akong magustuhan na kainin eh. Spaghetti na lang. <laughs> Jollibee. Tingnan natin to kung may maupuan tayo. Tingnan yung mga asendero, may Baclaran dito. <laughs> At may Quiapo din, ayan. At mayroon din Makati, ayun. Ayun ang Makati. Shopping. Pero doon tayo sa taas pupunta. Tayo taas. <laughs> Ang dami ng kainan dito. Yung doon naman sa dulo na yun, Aling Inasal naman doon. Pero spaghetti gusto kong kainin. Spaghetti. Samgyup, ayan. Samgyup. Ayaw ko lang mag-comment. Kumain na ako dyan. <laughs> Hindi ko trip. Hi. Ang daming tao, walang maupuan. Ayun, maraming maraming bakante. Ayun. Dito tayo. So ito na nga mga kasindero. Naka-order na ako. Kakain na tayo. At may bad news, pambihira. Wala pala akong dalang cash. <laughs> Buti na lang meron pa akong konting pera sa wallet. Yung pera ko nga pala sa ATM, nilabas ko na. Pambihira. Buti na lang may pamasahe pa ako. Uuwi ako. Uwi ako. Magtataksi ako balikan. Mas lalong napamahal yung aking pamasahe. <laughs> Ay, nako. Si Kalimot. <laughs> Na ano kasi ko, tawag dito, nasanay ako na may ano yung ATM eh, may laman. Nilabas ko nga pala yung pera dahil nga mag-i-exit na ako. Ay. So, kain muna tayo mga kasindero. At pagkatapos kong kumain, naalala ko lang na wala akong dalang cash nung magbabayad na ako dito sa Jollibee. Ay, pambihira, pambihira. So, kain muna tayo mga kasindero, tapos uuwi ako. Uuwi ako. 60 yun, balikan, pambihira. Paano ko makakapamalengke kung wala akong cash? <laughs> So ayun nga mga kasindero, tapos na ako kumain at babalik ako sa bahay <laughs> para kumuha ng ano, nako, pambihira. Pag nagtaxi ako, 60, 60 balikan. Kung sasakay uli ako doon sa train, libre na yon. Kung ano yung pamasahe ko kanina, libre na yon kasi ano yun eh, tawag dito, wala pa akong 2 oras eh. Kaya lang, matatagalan ako dahil may pinagawa ako cellphone. Pinapagawa ko yung cellphone ng ano, yung maliit na, yung ano, tawag dito, luma kasi hinahanap ng apo ko, pambihira. <laughs> Lagi akong inaaway pag nagbi-video call kami, asan daw yung cellphone niya. <laughs> So yun na nga, magtataksi na lang ako. Tataksi na lang ako para umuwi. Dahil nga ayun. Ay, nako. Pambihira. So yun. So yun na nga mga kasindero, nakasakay na sa taxi. Ay. <laughs> 50 balikan, buti na <laughs> ano ko ng 50 balikan. Pambihira. Kailangan ko bumalik eh, may pinapagawa akong cellphone eh. Tapos eh mamalengke na rin ako. Wala na akong stock. Kunti na lang naman papamalengkehin ko kasi nga ano, hanggang September na lang ako. October, larga na tayo. <laughs> Ayan, uuwi ako uli sa bahay. Napamahal lalo yung aking pamasahe. So ito na nga mga kasindero. <laughs> Nandito na ako sa bahay uli. <laughs> Pambihira. Ayan, naghihintay yung taxi. <laughs> Ay, tumatanda na. Nung tumatanda na, matanda na talaga. Ay. Pambihira, pambihira. <laughs> Gumala, di nagdala ng pera. Ay, pambihira. Ha. Tining, open the light. Turn off the light. Turn off. Ay. Bihira.
Ayan, may cash na tayo. Cash kasi. Hi. Malaking kawali, mga kasindero, ayan. Talyasi. Ang galing, oh.
تا ته پته نشته، ما ته پته ده کنه بیګا.
Maganda yun, ano, pangsahod ng ulan.
300 روپۍ دی دغه دی خو.
So ito na nga, mga kasindero. Dito na ulit tayo sa ano, sa Electron. Nakabalik na ako. <laughs> Kukunin na natin yung pinapagawa kong ano, cellphone. Saan ba yun? Ayun. Ayan. Dito ako nagpapagawa. So, yun na nga, mga kasindero. Napagawa ko na yung ano, yung cellphone ng apo ko. <laughs> Lumang-luma na to, kaya lang hinahanap palagi. Hinahanapan ko nga ng ano, hinahanapan ko ng protector, kaya lang wala na mahanap.
Ah, vlogger. You are vlogger, huh?
Aywa. Tapos pinapaprint ko yung ano ko, yung plane ticket. <laughs> Wala nang ano, wala nang pigilan to. Uwi na sa Pilipinas. <laughs> Aywa. Shout out.
How are you?
<laughs> Good.
What is your channel name?
So, ayun na nga, mga kasindero. Tapos na yung aking gagawin dito sa Electron. Napagawa ko na yung cellphone. Napaprint ko na rin yung aking ticket. Tapos, mahaba na yung ating video. <laughs> Kaya tatapusin ko na muna ang ating video ngayon dito para yung video natin doon sa pamamalengke ko, ibang video na naman yon. Ibang vlog na naman yon para hindi masyado mahaba yung ating vlog. At hindi rin masyadong mahirap i-edit. <laughs> So yun na nga, mga kasindero. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Dito natin tatapusin. At mamaya, umpisa ulit tayo ng panibagong vlog. So yun na nga, mga kasindero, maraming maraming salamat na lang sa inyong pagsubaybay. At God bless po sa inyong lahat.